Mga kalalabs, update OFW Life na naman po tayo tuwing tag-winter. Ganito talaga ang ginagawa natin. So mga kalalabs, ito ay base lamang sa aking experience dito sa aking employer. At sa mga nagbabalak naman dyan na pupunta sa ibang bansa, pag-isipan niyo po muna ng maigi kung pupunta kayo sa ibang bansa dahil may dalawa talaga tayong pupuntahan. May masamang employer at mabait na employer. So ngayon mga kalalabs, alam niyo naman na ang sa akin dito ay mabait na mga employer ito sa akin. So ngayon mga kalalabs, ano nga po ba ang ginagawa nila sa akin dito kapag tuwing tig-winter? So mga kalalabs, kapag tayo po ay tinitreat ng ating mga employer bilang isang pamilya, kung ano ang sa kanila, ganun din po ang sa katulong nila. Yes, katulong po ako dito. So ngayon mga kalalabs, maglalagay po tayo ng heater dito sa ating higaan dahil kahit gaano ka init na dito sa bahay, kapag tayo ay higa sa ating kama ay maramdaman pa rin natin ang lamig. So dahil conscious sila or masilan sila sa ating health, sa kanila or sa akin, ay masilan talaga sila. Kaya gagamitan din talaga tayo ng heater dito sa ating higaan. So keep on watching kung kayo po ay baguhan dito sa aking page. Don't forget to follow me. Mga kalalab, ito may pinapakita ko sa inyo dito. Dito ko lang po talaga sa aking employer na naranasan na hihiga po tayo sa mainit na higaan. So, kahit may makapal na kumot na ako, binibigyan pa rin ako ng sa init. Para heater sa pag dito sa aking higaan. So,
At ito na nga mga kalalabs, i-prepare na po natin, ilalapag na po natin dito sa aking higaan ang heater natin gagamitin. Dahil ito talaga ang wala sa lamig kapag naghiga tayo.
ito na.
Dahil kapag wala tayong heater na ginagamit dito sa ating higaan, pagpatong mo pa lang sa kama ay napakalamig. So lalagyan talaga natin ng para pampalamig pampainit ang ating higaan. Para sulit ang ating tulog, hindi po tayo maka-feel ng lamig. At so ayan, piniprepare na po natin ang wire, ilalagay na po natin para ready na po tayo at hindi na tayo makaramdam ng lamig sa tuwing tig-winter dito mga kalalabs. Ganyan talaga ang aking mga employer dito kapag tiglamig, kailangan kung anong sa kanila, ganun din po ang sa kanilang katulong. Dahil kung wala ang katulong, mahirap din yan sila gagalaw mga kalalabs. Kaya mamahalin din natin ang ating mga employer tulad ng pagmamahal nila sa atin. Kung tayo po ay tinitreat ng maigi, suklian din po natin yan.
Oh, di ba?
O di ba mga kalalabs, ganito, kapag tiglamig, meron talaga tayong i-ano parang gas atin na heater sa higaan. Dito mo maramdaman. So kahit dito, meron pa rin heater. Yan. Kahit saan, may heater. Yan, pero aabot pa rin ang lamig sa aming katawan. At kahit dito naman sa kusina mga kalalabs, meron pa rin heater na ginagamit. Yan. Nakapalibot po ang heater dito sa amin, pero makikita at maramdaman mo pa rin ang lamig. Kahit dito sa aking kwarto, mayroon din po talaga akong heater. Yan. Ang heater, ay, hindi mo natanggal. Ano ba to? Ay basta, hindi ko siya matanggal. May heater din dito sa aking kwarto kahit gaano ka lamig, matatalo pa rin ang init kapag winter. Dito kaya kailangan talaga natin ng heater sa higaan.
So, here we go. Ang sarap ng humiga sa mainit na higaan. It's finally done. I did it. So, masarap ang tulog natin kapag hindi talaga tayo makaramdam ng lamig. So, yun lang po ang vlog natin for today mga kalalabs. Thank you for watching. Don't forget to follow me.